Magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon po ay nakita niyo po yung aming seedling tree, no? Katapos lang namin magtanim. So praise God. Katapos na rin sa wakas. So medyo blessed po tayo ngayon sa araw na to kasi makulimlim, no? Hindi po tayo nakatabo ng ating tanim. So nakatapos rin sa wakas. Yan po, makikita po natin. May tanim na po to. <laughs> Basta si small battery ball ang gumalaw. <laughs> Bilis lang. So ito po yung isang area natin. So kung nag-obserbahan nyo po, medyo malago yung damo. Pero ano na po yan? Sprayan na po natin yan ng dalawang araw na. Tatlong araw na ngayon. So yan po, no? Makikita po natin yung ating tanim. So ang aming ginamit dito sa pagtanim ay kunting kaalaman po sa mga baguhan. Bago po ko magtanim ay nag-prepare po ako ng pulyar, no? Yung Good Harvest lang. No? So, parang dito lang yan sa Iloilo yung Good Harvest. Sa isang container na tubig, kalahating lata ng sardinas yung nilagay ko na pulyar, yung Good Harvest. At saka isang kutsara na Kocide. At saka inimix ko po sa container. At saka yung sa tuwing tanim namin, naglalagay po ako ng isang lata ng sardinas, no? Yung sa puno, no? Kailangan matamaan yung puno niya. So yun po ang pamaraan po, no, natin ni Pisong Farmer sa pag transplant. So ngayong umaga nagtanim po kami. Lagyan po namin ng isang lata ng sardinas sa kada puno po yan.
At saka dyan po ako nagbabase, nagbe-base po kung ilang container yung magamit ko na tubig pag mag-abono ako sa sunod na mga araw. So dito pa lang sa pag-transplant, kino-compute ko na po, no? Malalaman ko na kung pilang container maubos namin dito sa pagdilig, no? Yung dilig namin ng abono. So yung ginamit ko po rito ay ano lang, no? Isang kutsara na kusad at saka kalahating sardinas na pulyar at saka inalo sa isang container na tubig. So amo yun lang po yung ginamit ko rito. Pero mamayang hapon didiligan ko na po yan, no? Diligan ko na to. Bukas ulit ng umaga, pag hindi umulan, dilig ulit. Yan po ang aking pamaraan. So by sa Friday ng hapon, magdidilig na siguro ako ng calcium nitrate. So titingnan po natin kung ilan po ang ating mapapakain, no? So i-computein ko pa kung ilan po 'yon ang magagamit ko sa dito sa kalahatan na. Pero ang nagamit namin hanggang matapos ng tanim, 7 container. Pero yung container ko ay 6 na galon yung laman. So kung sa 4 na galon lang sa isang container ay mga ano siguro to, siyam na container. So yun po, no, aking ginawa dito sa pagtanim ng pagtransplant. Kasi pag mayroong pulyar at saka kuside ay para po sa punggos, at saka yung pulyar para po sa mabilis na paggalaw ng ugat ng ating ampalaya. So yun lang po. God bless po sa inyong lahat. So.